Hello guys! Nakapunta na ba kayo dito sa Monochrome Cafe dito sa Chinatown? Sa may mga gusto nga palang pumunta dito, ito ay malapit lamang sa Chinatown MRT Station, Exit A. Open po sila daily from 10 a.m. to 9 p.m. Last order 7:45 p.m. At dahil first time ko pa lang dito, ay sobrang napahanga talaga ako, guys. Napaka-cool talaga ng dating ng cafe na ito. At sa mga pagkain naman ay marami ka ring mapagpipilian. Mayroon din ditong cake, pizza, ice cream, pasta, at syempre, hindi mawawala yung iba't ibang klaseng kape. So, tara guys, titikman na natin kung gaano kasarap yung kanilang pagkain. Ayan guys, mag-o-order na kami.
Kakaiba to, ano?
You're businesswoman.
Kakasabi ko lang. Kakasabi ko lang dumating din, ano. Ti ano? Dikit. Wara na ti ano, ti plate na isa-isa. Anyang crispy na manipis. Wara tanda ti bigay na maliit na plato. May tissue man dyan, no? May ano man dyan, tissue kananda, no?
Wow. Crispy eh.
Very malaki. Ubos na ang amin.